Salamat, maraming salamat po sa inyong suporta and Beast Mode TV, 13 live viewers and 1 like. Thank you, thank you, thank you so much, guys. Wow, napakadami.
Ang dami.
Sigurado, pare, full na to. Puno na yung basket.
Puno na yan.
I'm sure.
Ang dami. Ang laki pa nung isa, oh.
Wow. Baka Dan TV yan.
Lods, napakadami naman ang huli mo, Lods. Kotang-kota na. Sigurado mapupuno na ang ating basket nito, mga Lods. Yan. Yan ang huli ng ating Dan Fishing. Yan. Napakadami, Lods.
Dan TV, your memory is full.
Yes.
Oh, hayaan mo na muna.
Kung ang mabuhay.
Anong gagawin ko dito, Sir Dan?
I-stop mo muna, par.
Okay.
Ano kaya magagawa?
Ako naman, pre. Tutulungan ko si Dan. Yan naman. Pindutin mo yun. Tawagin mo yung sila pag ano. Love, oh.
Ayun, thank you so much po sa mga viewers natin dyan. Ha. Kaya Dark Magician, thank you so much. Kaya Rotmat Mat, ayan ah.
Baka kailangan ni Dan ng tulong ni Beast Mode TV.
Kaya Basa Fishing at T-Fishing, sa shout out sa'yo, idol.
Kakampi lang muna si Beast Mode.
Kay Rita Rotman.
Para <laughs> maliit na maliit ang ano niya.
Ayun, thank you so much for watching. I think,
Ako muna, Sir Dan, oh.
ayan, ibang kasama na natin yung mga idol.
Guys, ganito lang kasimple ako magtanggal ng isda sa ano, init. Hindi ko rin nahawakan yung isda. Lalaglag ko lang siya dyan.
Ayan, ah. Di Manani, galing kay Rotman Mat.
Lods, yun lang, Lods.
Ayan, hanapin nyo si na Nemo, baka mahuli nyo.
Pero mga kulod sa ano, Lods.
Sino si Nemo, idol?
Lods, puno na Lods.
Puno na to, Lods, sigurado.
Morning.
Sa galing mong maghahagis at manghuli.
Ayan, thank you so much for watching.
Wala akong
Ayan, 486 na viewers. Thank you so much, everyone.
Ang pangit ng net na to, Lods.
Pumasok lang, idol, yung kanyang ulo.
Pumasok ang ulo sa butas, Lods.
Pumasok yung ulo sa butas. Kaya kailangan punitin yung butas, Lord.
Kaya nga, Lods.
Hanapin nyo si Nemo, baka mahuli nyo. <laughs>
Ba't tayo palag ng palag?
Siyempre. Lods, ayan, kitang-kita naman ang mga tilapia, nagpapakipot pa, Lods.
<laughs>
Mga tilapia, Lods.
So, dami nating huli, no?
Nagpapakipot pa. Ayaw pa magpahuli.
For today's video.
Ba't kaya nagpapakipot pa yung tilapia, no?
<laughs> Kaya nga, ba't ba nagpapakipot sa'yo, Lods, ang tilapia?
<laughs> Yun. Watching from Palawan ang mga vlogs galing kaya Jeden
Yung ano.
Guys, oh.
Esperangoza.
Lalapad. Siguro to mga isa, kalahating kilo to. Isa.
Yung isang piraso.
Wow.
Isang piraso, Lods.
Magkano na sa palengke, ano?
Iba yung
Ah, mga 80 na rin yan, Lods.
Sa palengke?
150.
sarap niyan, Lods, ah.
Sa NT, no?
Sa NT yan, ah.
Shout out. Boss, may dugong dyan sa likod.
Yung dugong, boss. Baka pwede na yan, mas malaki.
Oy, laki nito, ah.
Yun, oh, laki, oh.
Dapat.
Dapat talaga, idol.
Tapon mo sa sarili ka. Lods, yung cellphone ko, Lods. Meron ko, Lods.
Alin, Lods?
Yung cellphone ko, Lods. Nakatinapon. Itong dalawa na tawa.
Oy, paring Dad, hintayin mo ang paghagis ko ng lambat.
Okay na, guys, no? Try tayo maghagis.
Puro bungis yung mga nakakano.
Hindi ako pwede tumawag kasi sa laki mo.
Uy, Lods, ang dami ng Lods.